Is the Word of God. Alright? Pakinggan natin. <clears throat> Sino nakapagbukas na? Nabuksan mo na, Sister uh, ano? Nancy? Nalimutan ko pangalan niya sa tagal-tagal na hindi ko nakita. Buti nakita ko na sila. Ano? At uh, masaya ako at nakikita ko na yung mga kabataan natin dito. Sino kakambal natin? Pakibasa, Sister uh, Albi, ang ating tagabasa.
Yan.
Lakasan mo, Sister Albi, para marinig hanggang, hanggang doon sa likod kay Hector.
Yes.
Alright. Job fourteen one.
Yes po.
Pakinggan nyo.
Ang tao na ipinanganak na babae ay ah, ng babae ay may kaunting araw at puno ng kaguluhan.
Ano kakambal natin, Brother Romeo? Ang babae na nanganak, yung kanyang pinanganak, sino kakambal niya?
Kaguluhan.
Kaguluhan. Hmm? Kaya ang mundo natin ay magulo, walang kapayapaan. Yung mga matataas na tao sa gobyerno na nag-aral ng mga matatalino, pa-English-English, sila pa ang numero unong kurap. <laughs> Sino kinurap? Tayo ang kinurap. No? Anyway, bigay na natin sa kanila problema nila yan, hindi natin problema yan. No? Pero ano sabi? Ang babaeng nanganak, ang kakambal ng pinanganak na tao ay kaunting panahon. Ibig sabihin, pinapanganak tayo na ang ating buhay ay ano, maiksi.
Paiksi ng paiksi.
Hindi ka pa lumalabas sa sinapupunan ng iyong ina ay patay ka na. Meron namang iniluwal sa sinapupunan at saka siya mamamatay. Meron namang niluwal sa sinapupunan ng kanyang ina, tumanda, tapos namatay. Kaya ang sabi, ang buhay ng tao ay maiksi at kakambal natin, Sister Antoinette, ay puro ano, kaguluhan, problema.
Kaguluhan.
Ganun pa man, meron tayong tinatawag na doktor sa kaguluhan. Alam niyo kung sino doktor natin? Si Jesus. God is the God of peace. Ang Diyos ay Diyos ng kapayapaan. Mga kaibigan at mga kapatid, tayo bilang kinikilala natin ang ating sarili kabilang na sa mga Kristiyano. Tinatanggap niyo ba Kristiyano tayo?
Yeah.
Yes. Alam niyo ba ibig sabihin ng Christian? What is the meaning of Christian? Ang ibig sabihin ng Kristiyano, tagasunod ni Kristo.
Followers of Christ.
We are followers of Christ. Tagasunod tayo.
Kaya habang tayo'y sumusunod, Ante, laging may sumusunod din sa likod natin.
Mm.
Tandaan niyo yan. Once we claim as a Christian, sumusunod tayo kay Kristo, pero may sumusunod sa likod natin.
Mm.
And that is Satan.
Mm.
Si Satanas, hindi tayo lulubayan. Mga kaibigan, mga kapatid, meron tayong malaking problema. Sapagkat ang ating pagkatao ay hindi lamang hahay. Ano ba yung hahay? Yung lagi puro kasiyahan na lang?
Hayahay.
Yahay.
Hayahay.
Ah, hindi.
Hayahay.
Hindi pagka nakaupo
Hayahay.
Hayahay.
tayo, ano, Sister uh, <laughs> Esther. Hahay, yahay.
Hayahay.
Masaya ako.
Hayahay.
Christian na ako. <laughs> Hindi ganon. Ang sabi, tayong pinanganak ay laging kakambal natin ang kaguluhan. Ibig sabihin, lagi tayong may problema. Kaya ang tao dyan sa labas, walang ginawa, punta ron, balik dito, lakad uli ron, balik uli rito. Bakit? Inaayos ang problema. Tayo bilang Kristiyano, may problema rin tayo.
Mm.
Alam mo kung sino problema natin? Sarili natin.
Mm.
Sarili natin, kalaban natin. Totoo yan. Ano sabi ni Kristo? Ito, pakinggan niyo muna bago tayo dumating sa subject ko, ha. Nung si Kristo'y kasama niya ang labindalawang alagad niya, kasama si Judas.
Mm.
Sino ba may pangalan? Nakarinig na ba kayong pangalan Judas?
Wala.
Wala
Wala pa, di ba?
Ayaw nila
ayaw na.
Ba't ayaw niyo?
ipangalan.
Ayun naman eh.
Ay, ito si Jude Jude. <laughs>
<laughs> Hindi, Jude naman yun eh.
Isa
Iba naman yun.
<laughs> Mag- maganda yung pangalan mo, English.
English, Jude.
<laughs> Di ba?
Oo nga, maganda pakinggan, Jude.
Huwag mo lang tatagalugin. <laughs> Di ba? O, di ba? O.
Ba, dalawa ang Judas ah.
O, di ba? So, <laughs> so, natatawa tuloy yung nanay.
Joke lang yun, Jude ah.
Alright.
Ang ganda-ganda ng pangalan mo ah.
<laughs> Okay. Ah, alam mo, maganda yung, uh, alam mo, merong Judas Iscariote, Judas uh, Tadeus, ano?
Biblical na eh. Mm.
Alam mo, maganda yung pangalan na yan eh.
Kaya nga.
Kaya lang pinapalagay kasi natin masama kasi merong isang nagtaglay ng pangalan na yun na pinagkanulo si Kristo.
Oo.
Pero hindi ganon, mali yun. Mali yun, no? Hindi porket ano eh. So, yun po mga kapatid, tayong lahat ay may kaaway.
Masama na.
Hindi natin nakikita ang ating kaaway. Ito, sasabihin ko sa inyo. Nung si Kristo, pakinggan ninyo ako, no? Nung si Kristo ay nakikipag-usap sa kanyang labindalawang alagad, sabi ni Kristo, ipapako ako sa krus, huhulihin ako ng mga, mga Hudyo at ng mga Romano. Lumabas yung matapang. Sabi ng matapang, sino may pangalan Pedro dito?
Wala.
Pinaganda yung pangalan, Peter. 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 Pero sa Tagalog, ano yung Peter?
Pedro.
Pedro. <laughs> Di ba? Sabi ni Pedro na nene, hindi mangyayari sa iyo to, Panginoon. Sino papako sa iyo? Akong bahala. Papa, ano sagot ni Panginoon? Hoy Pedro, ipagkakaila mo ko ng ilang beses?
Tatlo.
Tatlong beses pagtilaok ng manok. Kaya nga yung sinabing, ipagkakanulo mo ko ng tatlong beses at tatlong beses mo maririnig ang tilaok ng manok. Kaya si Pedro ay pinanganlang ano, mananabong ng manok.
Manok.
Di ba?
San Pedro.
San Pedro, si San Pedro, yakap-yakap yung manok natin eh. Sister Esther, doon sa langit. <laughs> Bakit? Kasi tumilaok yung manok. Pinagkanulo niya si Kristo. Pagkatapos siya, sabi ng mga ano, Romano, teka, kilala kita. Sino ako? Oo, oh, di ba? Alagad ka nito. Hindi ko kilala yan eh.
Kala ko alagad ni Ang.
Oh, di ba? O, halimbawa, nagkasalubong tayo. Natin eh. Ay, Ray, hindi ko kilala yan. Ano mararamdaman niyo? Di ba masakit?
Mm.
Tapos lumapit, lumapit yung isa. Uy, alagad ka nito ah. Eh, siya naman, kung kakilala yan eh. Nagmura. Nagmura si Pedro, isipin niyo. Sino ba pala mura dito?
Ayan na.
<laughs> Ah, di ba?
Ito, number one.
Oh, di ba? Ano sabi? Nung nagmura si Pedro, ano sabi ng mga Romano?
Ay, number one din.
Ay, hindi nga siya alagad kasi nagmura eh. Bakit? Eh, kasi yung Kristo ito, hindi naman nagmumura eh. Pero nagmura ito, hindi ito alagad. Biglang tumilaok yung manok.
One.
Naalala.
Hmm. Sabi niya, umiyak si Pedro. Tumakbo siya patalikod, umiyak siya. Sabi niya, Panginoon, patawarin mo ako. Sino rito ala Pedro?
Matapang na duwag.
Ipagmatapang pero pinagkakaila si Kristo. Alam niyo, sa maraming paraan na napapagkaila natin si Kristo. Di ba? Minsan, nung ako'y nasa Katoliko, may nagsermon yan, sabi ng pare, alam niyo, ipagkakaila natin si Kristo. Sabi ko naman, ang lambing naman ng pare. <laughs> Ano, huwag tayong ganun. Eh, totoo naman, nagbabasa ako ng Bible, maaari natin ipagkanulo. Mga kaibigan, sapagkat ang title ng ating lesson ay malabo, isa-sharp ko lang ng konti, ha? Uh-huh.
Warning.
Lilinawin natin ito, mga kaibigan. Rachel, Arian, ready for ano ha? Ihanda mo yung iyong paglipat dyan. Mga kaibigan, ang title dito ako sa gilid. Ang babala ng Diyos, God's warning sa tinatawag na spiritual darkness.
On the spirit.
God's warning on spiritual darkness. Mga kaibigan, kapatid, ang mundong ito ay namumuhay sa tinatawag na spiritual darkness, kadilimang pang-spiritual. Narinig niyo ba yung binasa ni Tintin? Asan na si Tintin at si Rona? Asan na yung dalawa? Biglang nawala. Baka sumamba na sa taas yan. Baba kayo rito. Binasa ni Tintin ang Mateo, pakinggan niyo maigi, Mateo dose trenta. Pakibasa uli, Ate Albi. Pakinggan niyo ho maigi ito, ho. Ito ay spiritual darkness. Pag-aaralan natin, and this is a true story na makikita natin ngayon, maaari sa buhay ko or sa buhay ng ibang tao. Pero wag natin pakialaman ang buhay ng ibang tao, pakialaman natin yung sariling buhay natin. See? Spiritual darkness. Ang sabi ni Kristo, Sister Albi, please, twelve thirteen ng Mateo, pakinggan niyo po ito. Ito sabi.
Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at ang hindi ko kasamang nagtitipon ay nagkakalat.
Napakinggan ninyo, nabasa ni uh, Auntie uh, Esther. Ang sabi, Brother Jude, ang, pakiulit, ang,
Ang hindi panig sa akin,
ang hindi panig sa akin ay ano, laban sa akin.
laban sa, sa akin.
Nung eleksyon. Eh, si Hector may karanasan sa Tagaytay yan. Pag hindi mo ako binoto, hindi ka sa akin.
Kaya,
Ay, wala kang benepisyo pag ako nanalo. Hindi ba? Ganun ang politiko, Sister Tonet, Brother Romeo. Ang kaya ang sabi ni Kristo, ito ginaya ng mga politiko eh. Sabi ng Panginoon, ang hindi sumasa akin ay laban sa akin.
laban sa akin.
Ang hindi nag-iimpok na kasama ko, siya ay ano, kakalat.
Kakalat. Uh,
Maliligaw ka na. Bakit? Hindi mo kasama si Kristo sa buhay natin. Hindi ba? Napakasaklap nun eh. Pero pagka may problema tayo, lapit tayo kay Kristo. Pero pagka nakamtan na natin yung ano, ay diyan ka muna. <laughs> So yun ang mahirap sa tao. Ang tawag doon ay spiritual darkness. Rian, please. Tignan natin. Nako, teka muna ha. Sandali lang. Aayusin ko lang ito. Medyo